Kulasa. Agan-ano ka? Kay agan-ano ka, Kulasa ta? Kay mo may tay. Apakasti ka? Yala ka ni Kulasa, no lagkatkatay. Puso ko'y umaalog, umaalog. <laughs> Ni Kulasa. <laughs> Ito si Kulasa talaga. Apay, ang kagtal na Kulasa, ah. Agan-ano ka? Agan-ano? Kaya mo makaalis ta? Oh, Kulasa. Pudot ya. Naganak ya kalding men. Dapat dua anak na ya kalding. Apo, nanganak na yung kalding namin. Ala, me, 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 me. Oh, nakaanak na. May dalawa na siyang anak. Ayan, may puhunan na. Ay, may tubo na. <laughs> May tinubo na pala ako sa isang kambing. So, yun lang. <laughs> Masaya. <laughs> May kumagat na ano. May kumagat. <laughs> Kinagat yung ano ko. Yung paa ko, langgam. Grabe.